Pirena!
Pagkat natuklasan ko na may iniwang liham sa akin ang ating ina at ngayon ko lamang ito nabasa. At ngayon ay lubos kong ikinahihiya ang aking sarili pagkat sadya ako naging makasarili.
Eda, Pirena! Pinapatawad na kita.
Ayoko masaktan ka, Amihan.
Halika, Pirena. Hayaan mong mayakap kita. Aking kapatid.
Marahil ay pinagdududahan niya pa rin ako sa ngayon. Tanggapin mong muli ang iyong brilyante, tanda ng aking paghingi ng tawad sa iyo. Brilyante.
Hindi pa ako handang maniwala sa'yo, Pirena.